Dead on the spot ang usa ka amahan samtang samaron ang anak niining babayi dungan sa pagpamusil sa Sitio Takal, Barangay Maguling, Maitum, Sarangani Province, Domingo sa hapon. Kini dungan sa paglusad sa nationwide gun ban. Matod ni Police Colonel Denry Francisco, direktor sa Sarangani Provincial Police Office o SPPO, migula sa investigasyon nga gipasakay sa sospek ang mag-amahan gikan sa Maitum, Sarangani Province padulong unta mouli sa Palimbang, Sultan Kudarat. Apan pag-abot sa lugar, gipusil sa sospek si Ahmad Maulana nga nakaangkon og duha ka samad pinusilan sa ulo. Samtang ang bala gikan sa amahan milapos sa lawas sa iyang anak nga si Kimberly, 22 anyos. Hinungdan nga kini ang samaron og naa sa ospital. Gikaingong ang gitudlong sospek, 3 na kabulang dunay gipahimong pustiso kang Maulana, apan kini ang wala pa mahatag kaniya.
Ang nakikita namin is a personal grudge, parang may away sila. So yun ang initial na feedback sa amin nung IOC natin, nung investigation on case natin.
Giklaro usab ni Francisco nga walay kalabutan sa eleksyon ang pagpatay kang Maulana.
Yes, yun nga, no, unfortunately nagkaroon ng shooting incident kahapon sa Maitum. But hindi naman ito election related, no? But definitely ongoing yung ating investigation ngayon and pinatutukan namin. In fact, nagpa-create ako ng station investigation team para sa pag-conduct ng follow-up operations.
Kaybaluan nga atol sa pagpamusil, gilusad ang simultaneous launching sa election gun ban. Tumong masiguro nga luwas ang publiko alang sa taliabot nga eleksyon. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richel Gubalani. Alang sa 89.5 Brigada News 7 Jensen. The Music and News Authority.